Ah, ah, nangyari na. Nangyari na inaasahan. Kahapon hindi pa to ganito kahapon eh.
Yan na.
Hindi, hapon ng umaga, di pa. Nung hapon lang ito nadali.
Bumagsak lang.
Oo.
Sa inyo na lang po, anak ko, sa mga ganito dito sa tabi. Ilagay niyo muna dyan.
Are, butas na rin, oh. Wala na. Kalkal na, pre.
Kawayan na, sir. Marupok na yan.
Pre.
Kalkal na.
Wala na yan, baba na yan.
Ka-chat ko si ano kanina eh, si... Si John. John ba, John nga ba yun?
Wow. Sabi.
Wala, nangangumusta lang din eh, sa inyo. Sabi ko eh, yung giba na yung inyong tinutuluyan din eh.
Wala na, kami. Ay, gumuho na lahat.
Dagdag suporta kasi ito eh.
Oo nga eh.
Yung mga ganito, dagdag suporta.
Wait lang.
Kuhanin niyo na.
Wasak na guys, oh. Ito yung butas na nakita ko, pinakita ko sa inyo kahapon guys. So, ito yung butas. Ngayon ay hindi na siya butas, wasak na talaga. Yan, kay Kuya, kay Kuya rin na yun, oh. Wasak na rin. Kalkal na rin ilalim. Woo! Ang lakas ng alon. Walang, walang tinira, no?
Wala.
<laughs> Yung bangka kaya din yung dilaw,
Ah, kasama na rin yan.
wala na rin. Tingnan ko muna nga. Ayan na, ayan na.
Sabi pa yun.
Kaya na ako kalahati, bali sa patungan na.
May puno ng kasi pa rin ino.
Ah, ah, kalkal na rin pala yun oh.
Maganda nga yan, maubos yan.
Tibag na rin pala yung riprap na yun oh.
Bangka mo, boat!
Ha?
Bangka mo.
Puta gars ka, gulat ako sa'yo kagabi. Sabi mo sa akin, abot ang bangka ko, nandun sa kalsada ang bangka ko. Siguro yung chat mo sa akin yun, nung isang taon pa yun. Ngayon lang nang send. Yung chat mo sa akin noon.
Bakit?
Yung bangka ko inaabot na din eh, yung nakabara din eh.
Yo, putilop.
Woo!
Pinagkit sa'yo.
Ikaw, di ba?
Tagal na eh.
O kaya nga, ngayon lang, kagabi lang ng send.
Mamaya pa ang tigad niya.
Yeah, balik yun.
Ha?
Ah, balik yun.
Mamaya pa ang konti ah.
Anong oras?
Alas onse. Alas onse.
Ah, kukunin ko na rin bawal na ito, no? Oo, sa akin, ano?
Nandiyan yan talaga mangyayari dyan. Bawal na talaga makukuha dyan.
Ay, kaya ko.
Papaliitin yan.
Ay, gusto kong waksak.
Yun.
Eric, no?
Malabo mo mapatibag yan kung hindi mo makakalkalin mo na to sa loob.
Alay.
Yan.
Oh, okay ng gitna.
Yung rap, butas na ang gitna niya.
Oo.
Okay na.
Okay na rin ang gitna.
Okay na, wala na.
Aray ko.
Oh.
Wala na yan, gugu na yan.
Butas na ang gitna niya na.
Hinihintay na lang mo sa putik niyan eh.
Lumabas lahat ang lupa niya sa loob. Wala na.
Wala na.
Bagsak niyan. Oo.
Bagsak na yan.
Baka pati siguro.
Yun na lang ang bibigay ng tigas yan eh. Yung nasa loob na yun eh.
Baka
Yun yung gitna niya.
Oo.
Wala na, butas na.
Butas na rin pala yun.
Galing kami kahapon dyan.
tuloy ang pasok niya dyan eh. Baka swimming pool, madamay pa dyan.
Oo. Malamang.
Pumunta ka sa loob, ang buhang, ang buhangin nalubog, pailalim.
Aw.
Makapunta pa ako sa ganyan ng laki na yan.
Kaya yan.
<laughs> Doon ka dumaan sa gate.
Ayan.
Sa gate.
Out.
Ah, may kinuha na nakaltasan.
Ayun dati ano niyan eh.
Oh, yeah, may yung
Ang brake. Ito baka to, bumigay na rin itong nyug na itong dalawa eh.
yan. Bro.
Camera, ito si camera lang yun.
Ayos yan eh. Laki ang
Ito hindi pwede yung pantubig. Pag wala kang, walang cover ito, hindi pwede.
Mabasa.
Pero pag may cover, yung quality niyan, malabo pa yan. Pag may cover. Hindi kagaya pag may GoPro talaga, GoPro talaga gamit mo, kahit walang cover, pwede.
Oh.
Aw!
Ito na ang paunahan na.
Ayun, umabot na din oh.
Alam ko na.
Bukas, buo yan. Dalawang tatlong araw yan eh.
Sulit yan, tatlong araw yan. Ayun oh, wow, abot na din eh.
Hindi papalo ng papalo yan.
Oo, doon kay na ano, kay nahari kaya, kamusta kaya doon?
Mamaya babalikan natin yun guys, yung may riprap na yan.
Nung binayaan ko nung una, bagsak.
Basag na rin pala riprap nung.
Padalawa, bumagsak ulit.
Hindi ni sa ano, kabila.
Oo, reverberate.
Kahapon pa. Hindi ka ba nagpunta kahapon?
Laglag na pare.
Hindi ako nakapunta ng hapon ng
Laglag na yung
Oo.
ano, lakas ng ulan.
Yung dito, ang patas.
Ayun, sabay sila nun.
Ay,
Kasabay nito.
Gumuho na pala. Eh, kahapon hindi pa gumuho yan eh.
Ngayon, kita ko, buo na ang bahay.
ay gumuho na rin doon ang
Ito, hindi ko pa nasisilip yun sa may bagong gawa dyan. May riprap.
Ay, yan talaga eh. Sabi ko na kukunin talaga yan.
Mamaya, babalikan ko yun.
walang, walang tibay talaga pag yan sa kalikasan ng bumana.
Kaya nga.
Ay, wala, wala matitira dyan. Kahit anong tigas mo dyan.
Pero ito ko ibibigay ito, hindi pa ito maabot to. Hindi makahuli na kaya. Madudurugin mo na yung kalata.
Ganyan tayo dumaan.
Hindi malaki ko niyan.
Ha?
Hindi, may, baka nagagasgas na hangin nalakas ha.
Up. May tao ba din eh? Baka madala ko din eh. Dito na lang. Ay, laba-laba mo na.
Yes.
Osing, kamusta buhay-buhay? Ba, nakadala na ulit sa playa.
Oo.
Ay, ngayon sisilipin ko ulit eh. Wasak na yun dito sa may binabara namin.
Matraso lang ata dito eh.
Yung dito sa may binabara namin sa may kay Nimpa.
Yung harap dito, sa dagat.
Oh, harap. Oh.
Na rin.
Oh. Pati doon hanggang sa may bomba. Di ba may bomba doon? Yung kubo doon, di ba may sunod, oh, bagsak na. Pareha silang dalawa, bagsak na rin. Dito na tayo sa kabila. Umayo na tayo guys. Nakakaayamot naman tong gamit ng camera. Bilis maglobat. Hindi pa, di pa nabagsak. Ganun pa rin.
Ah, puno ng mga niyog dito. Puno. May tao din eh. Baka madali ako eh. Pa maganda may tao pa din eh. Ayun guys, nandito na ulit ako sa ano, resort. Alright, pwede bang ma-video ulit?
Ayun, yung bangka, wala na.
Alin yung bangka?
Hindi ayan.
Yung bangka ni Ayan.
Wala na.
Ayun. Nahanap na bangka ni Ayan. Wala na. Oh! Bangka pa, daming tanso talaga yan. Patay na dalawang kilong tanso dyan eh. Ayan, wadwad na lahat guys oh. Pati bangka, wadwad na rin. Sinisibak na yung, bang, yung bakal ni Ayan oh. Yung bangka. Oh! Lakas ng ulan. Buti bagong repair to no. Ang lakas. Pati pala ano, yung pier, hindi na rin kita oh. Lubog na. Ay, wala yung harang doon, yung bagong tayo doon harang. Ang malalaki pa alon dyan.
Bali-bali na yun.
Oo. Nagkaroon ng bagong harang doon eh, sa may interlane.
Ay, yung malaki yun, nakabaon yun.
Oo, yung paekes.
Malaking bagay yun.
Lumit-lit ang alon doon oh.
Oo. Siyempre, basag na eh, no?
Oo.
Ubus yun, yung ano, ubus yun, yung layo na yun.
Ay, ubusin nandyan sa ibayo. Yung sa may pier na yan.
Yung dito kaya, ubus na dyan.
Hindi pa yan, kasi may breakwater din din eh.
Oo.
Bago mawasak yun doon, dito muna sa atin.
Sabi mo ano, kaya ganun ang alon, no?
Uh, ka oh, kaya lang pagpalo ng hangin, pag dito galing hangin sa palayan, dito sa kabila, yan naman ang mawawasak.
Bibiro yung alon yun.
Oo.
Agriculture eh, electrical.
Shoutout muna.
Shout out sa mga nananawagan kami.
Oh.
Kami nahingi ng ayuda.
Yan. Kami na tala.
Tama, tama, tama.
Gutom na.
Gugutom na.
Gutom na ng mga tao din eh.
Ginugutom na mga tao.
Gugutom ng tao, shout out, tama, tama, shout out.
Ayan, uh, anat pang ulan, no?
Ah, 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 ah.
Lakas.
<laughs> Ganda naman ang ganda naman pa-vlog
May bagyo pa.
Ayuda, ayuda ang kailangan.
mo.
May bagyo pa tayo, si Imong.
Uy, ka magkapunay ka.
Pagkatapos na Imong, mayroon pang kasunod. Low pressure pa rin.
Ah, pangalan na lang natin tanso doon, no?
Oo.
Bangka.
Ha?
Pangalan na natin sa tanso.
Ang kukunin lang doon yung ano, yung tubo busina. Ay, nakuha na pala.
Wala na, nakuha na ito.
Kaya, hindi na ka ng pagdang kahoy.
Ano?
Eh, nakuha na pala eh.
Nakuha na ito, puputi na.
Yeah, pag hindi pa tinaas niya yan, dudurugin tuluyan yan.
Tama na dyan, mga
Wala na pa ako.
Wala na pa ako.
Malalaki talaga pa ako niyan. Ditres na pa ako niyan eh. Ayan, pag bumalagbag yan, wala na. Tuloy na yan, basag niyan.
Bata na yan, ipopost mo na.
Mamaya, pag uwi ko. Sa YouTube to.
Eh, yung mga bahay ko sa Taguloy, wala na din sila. Alas lang na yung salpak doon.
Ayan oh. Ang gawa kasi ng breakwater niya yan, dalawang breakwater na yan. Sa Manilita basag sa kabila. No?
Pag alon doon.
Oo.
Meron daw, si Lila. Yung bahay-bahay doon na dalawa.